Okay, so welcome back guys to our uh, Facebook page, no? JunLor Stone Vines. So this time guys, uh, meron na naman tayong pupuntahan ulit. Bibigyan natin ng konting sorpresa, konting munting blessings galing sa ating sponsor na walang iba po kundi si Madam Miguruta ng South Korea. No, maraming maraming salamat po ma'am sa walang puwas mong pagtulong sa mga tao na nangangailangan dito sa uh, Leyte po ma'am. Maraming maraming salamat po ma'am na hanggang ngayon hindi ka talaga nagsasawang magbibigay ng tulong, no? So, tara guys, samahan nyo kami sa gagawin nating video ngayon. Sa gagawin nating vlog, puntahan natin ang bahay ni Nanay Benvenida at Tatay uh, Benjamin Timkang para maibigay natin sa kanila guys ang munting sorpresa nating dala. Bit-bit ngayon, no, na meron tayong dala ngayong bigas, tsaka yung mga uh, canned goods, tsaka yung may mga o, gamit sa bahay, no?
Gamit po sa bahay, guys.
May mga medyas pa doon na galing lahat yan sa ating sponsor na si Madam Miguruta ng South Korea.
Ating sponsor.
Tara guys, samahan nyo kami. Let's go!
So mga ka-Stone Vines, no? So ngayon, nandito na tayo sa bahay ni Tatay Benjamin tsaka ni Nanay Bingbing, no? So nandito po kami ngayon kasi meron naman po kaming ibigay sa kanila na munting sorpresa. So bago po ang lahat, mga ka-Stone Vines, uh, kukumustahin muna natin sila ulit bago tayo, uh, nung una tayo nagsimula, nung binisita sila dito, at na-vlog natin sila. At ngayon, kukumus- kukumustahin muna natin sila ulit kung ano nang buhay nila simula nung hindi tayo ulit nakakapunta dito. So ngayon mga ka-Stone Vines, tata- tatanungin natin sila bago natin ibigay yung mga munting sorpresa na ibinigay natin na nanggaling po sa ating buting sponsor na si Ma'am Iguruta ng South Korea, no? So ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am. Uh, sana po ma'am, mapatuloy yung blessings mo dyan and keep safe always, ma'am. So mga ka-Stone Vines, uh, tatanungin natin na, ang si Nanay Bing Binida. So Nay, kumusta ka na, Nay?
Okay naman.
Okay na. Ikaw, Tay,
Yo tay, kumusta na ka tay? Kumusta yung pag-taon na o karon? Uh, binalikan ka namin ngayon.
Kay mitahan
So wala ka na bang ano, iniinda nang sa katawan mo? Wala ka nang masakit sa ano, ano?
ano ang boy ginagmay pero wadaan man
Kumusta na yung araw-araw na pagkain? Kumakain pa kayo ng araw-araw or
ang makakaon ito.
Mm. So ikaw naman na Bing Binida. So sa araw-araw na nung na-vlog namin kayo, tas ngayon na ulit, ngayon pa kami ulit nakakapunta dito, ano po ang ano po natin yung mga panghanap buhay na ginagawa natin para lang makakain tayo ng tatlong beses sa isang araw? Ano po ang
Ama, lagi na. Mangita lagi, magpasuhol, larot ubag, ngay magpahilot, mauna.
mm.
Palit og bugas. Basta lang man makakaon sa tulo ka adlaw.
So nanay, uh, Bing Binida, so paano kung walang magpapabunot sa inyo ng ano, uban ba yun? Tawag yun? Uban, tsaka walang magpapalabas sa inyo, ano pong uh, saan po tayo kukuha ng pagkain natin araw-araw?
Ah, lagi na maglaba taon o asa kong mangita. Ay, ato ko sa ang mga anak, wa ko sila ibigay nako kay wa man ko sila ikuan kay namo ko mga bata akong anak. Wa ko trabaho damo.
So, ilan ba yung anak mo, Nay?
Di ang dini kay duha.
Nandito lahat sa ano sa Bato Leyte or yung iba,
Dini si Rosemary.
isa lang po ang anak niyo dito sa Bato Leyte na, na dalawa.
Duha.
Taga saan yung isa?
Ako sa kuan dulo.
Sa Dulho. So matanong ko lang ulit, Nay, ha? Ilang taon ka na ba?
Ako magkapin kong singko.
Oo. fifteen mahigit yung ang taon.
Bintay singko.
Uh, ikaw, Tay, anong ilang taon ka na, Tay?
Ko
Oo.
ochenta y ochenta y tres na ko. Oh, ochenta ochenta y cuatro.
kumusta yung kuha mo tayo? Ayan.
Hmm?
Dagan ng ochenta y cuatro.
sesenta y kuwatro? Sinabi niya, kumusta yung kalagayan mo tayo yung, di ba, gioperahan ka sa mata mo?
Oh, parehan ko ito.
O, kumusta na yung mata mo?
Oh.
Nakita na ba or malinaw na ba yung paningin mo?
Naka, kakita naman ko kay doktor lagi.
So ngayon nakita ka tayo, kumakain na ka or hindi pa?
Ano pang hanap buhay mo, Tay?
Ano, naghanap buhay na ka na or mayroon ka ng trabaho, hindi pa?
Wa pa pa ko patrabaho. Wa pa maabot ko.
So dati, Tay, Tay,
Ito eh.
Awa by one year.
so dati, Tay, nung hindi ka pa nagkaganyan, Tay, ano ba yung dating trabaho mo?
So, ako ko sana
Oo.
O hindi ba yung
Yung,
uh, drive, mamanday,
oh, isa ka pala, isa ka palang ano, tanday.
mag maggaba,
Saan?
gaba, alas furniture.
Sa, sa, ah, furniture. So, magkano po yung sahod niyo dati, tay? Yung sweldo niyo po, magkano?
oh, dati noon.
Uh, ginagmay pa naman po po niya ito dahil dahil sweldo amin tag one fifty.
Mm.
Sa ing aumento, kung ano may yan ay increase.
So guys, so no, na narinig niyo naman yung uh, sinasabi ni tatay. Uh, para sa amin guys, uh, hindi na hindi na po siya makakatrabaho ulit kasi sa kalagayan niya ngayon, tas yung edad niya is eighty plus na. So mahirap mahirap talaga po uh, magpakatrabaho si tatay ngayon kasi yun nga, yung kalagayan niya, kalagayan ng sitwasyon, tsaka yung asawa niya is meron na pong edad na medyo nasa senior na, nasa senior, nasa senior na. So, ang pinag-aasahan na lang po nila guys, yung mga kunting trabaho na lang na si nanay na merong pagkakita ng kunting panghanap buhay, gaya ng ano po, yung panglalaba, saka yung pang bubunot daw ng damudan sa labas, saka yung yung paghihilot niya guys. Si nanay po yung kadalasang manghilot po sa mga customer niya dumadayo sa bahay nila kasi yun nga, naawa nga sila kay nanay kasi wala rin po panghanap buhay, tsaka dalawa pa silang sila na tatay na walang trabaho, at saka si tatay rin yung mata niya is hindi na masyadong makakita kasi inoperahan niya, galing siyang inoperahan doon sa ano, sa Bohol. So Kuya Focus, ano pong ma, ano mo?
So guys, kawawa talaga no kung ganito ang sitwasyon nila. So kagaya ni Nanay Bingbing, yung kumakayod siya. Sa tingnan na natin guys nga yung katawan niya ay medyo maliit no.
Maliit na, di ba? Hindi na.
So kawawa guys kasi maghilo kasi eh, parang hindi na kaya niya. No? So lalo na kay tatay eh, oh, parang ang para sa kanya eh, tambay-tambay lang ito sa bahay eh.
Kaya nga.
Si Nanay Bingbing na lang kumakayod.
So, Nay, ngayon, Nay, ngayong araw na to, Nay, nagkakain na ba kayo, Nay? Yung araw na to, ng oras na to, yung ano, yung halos hapit na one P M, nagkakain na ba kayo, Nay? Ano ulam natin? Kasi kakain, gutom na po kami.
Ah, luto. So, Nay, ngayon, babalik na naman kami kasi meron na naman po kami konting sorpresa na ibibigay po namin sa inyo na nanggaling po ito sa ito sa sorpresa na ibigay namin sa inyo, na nanggaling po ito kay Madam Igorota ng South Korea na mula noon nung nag-vlog pa po kami na hanggang ngayon kasama pa rin namin siya, natin siya, na handa siyang tumulong sa kung mga pamilya na mahihirap saka walang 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 panghanap buhay sa kanila kanilang pamilya.
Madam.
So Nay, tanggapin niyo po ito, Nay. Bigas.
Bigas.
Oo, tsaka ito kunting ulam, tsaka panggamit po ito sa bahay, Nay. Yung pang ano, kumpleto na po ito, Nay. Tanggapin niyo po ito.
O na. O, maganda ito tayo. May ulam na ito. O, may medyas.
Yan pong lahat guys, ah, galing po ito kay Ma'am Igorota ng South Korea. So ma'am, maraming maraming salamat po ma'am. At mayroon na naman po tayong isang pamilyang na natulungan.
May mantika.
Gaya po, gaya po kanila ni Nanay Pingnida at saka ni Tatay Binamin.
Tulong na kanila. Saka may ano pa, sabon.
Mm.
May toothpaste. Saka ito, partner ng ano, oil, ulam.
Yung ano, ulam, spam. Oh.
O, makaano na kayo. Makaulam na kayo. Saka may kape pa.
So Nay, yan po lahat ng yan, yan, nabigay ng ating sponsor. So
Salamat.
ngayon ay uh, magpasalamat muna po tayo kay sa sponsor na nagbigay natin po ng ganito. Ano po masasabi po sa inyo, Nay, na naka naka-reserve o nakatanggap kayo ng blessings po na nanggaling po sa ating butihing sponsor,
Tanggap kayo.
Daghang salamat.
Ma'am Igorota?
Daghang salamat. Salamat Ma'am Gorota sa grasya nga among nadawat diha nimo nga nakatabang ka sa mga pobre. Nga ka nga tagan ka sa dako salamat sa Ginoo. Kanang ka diri namo. Kay wa intawon mi damoy trabaho. Manghilot ra ko kasuol og uban.
Tatay Ben, ano masasabi natin sa butihing sponsor na binigay, binigyan sa inyo ng mga makain natin mga foods, mga bigas?
Ah, ako manalamat ko ninyo dako nga nakaabot mo na ni tabang mo Daghang salamat ni ay among naging nagabukas ng pagpunta ko to.
So ngayon, no, natapos na yung pasalamat ni Tatay Ben. Saka, lalo na kay Nanay Bingbing. Guys, ah, sasabihin ko na lang yung sinabi kay Tatay Ben. So ang sinabi niya, basta, ah, maraming maraming salamat daw sa binigay ni Madam Igorota ng South Korea. Saka maraming maraming blessing daw, ma'am, sa binigay mo. Saka more more than pa nga mabigyan siya ng lahat-lahat ng mga mga blessing na, na galing sa inyo, saka yung lahat-lahat na, ma'am.
Blessings. So mga kay Stone Vines, no? So ngayon, uh, itatranslate ko po yung mga sinasabi ni Nanay Bingbing tsaka yung mga lahat po ng sinasabi niya para po maintindihan ng ating mga viewers, uh, nalaman kung ano po mga sinasabi ni Nanay Bingbing. So sa ating sponsor po na si Ma'am Igorota ng South Korea, no? So sabi po ni Nanay Bingbing po, ma'am, is uh, maraming maraming salamat po, ma'am, sa ibinigay daw, daw pong mga blessings niya ngayon. Tsaka ma'am, uh, sabi po ni Nanay na sana po malagi ka pong uh, mag-ingat dyan sa trabaho mo. Tsaka more blessings to come po and keep safe always daw po, ma'am. So yun po lahat ng mga i ano yung mga salita po ni Nanay po na sa Bisaya term po, ma'am, i yun na, i na Tagalog ko para po maintindihan niyo po yung mga sinasabi nila. So guys, uh, hanggang dito na lang po, no. So maraming maraming po sa, salamat sa lahat po ng nanonood sa video nito, and guys, please uh, subscribe po sa aming Facebook channel and sa YouTube po. Guys, uh, JunLor Stone Vines po, no. Please click the notification bell para po uh, lahat po kayo ma-update po ng mga bagong video na i-upload namin. So guys, maraming maraming salamat po and